Hello everyone! So ngayon po ay panglimang araw na ng bardagulan dito ng magkabilang bansa na nagkakagulo. So ngayon ako'y nagluto nitong aking ano, isisingit ko ito. Ako'y nagluto nitong aking adobong atay. At kasi ako ilang araw na simula nung Sabado ay wala pa akong maayos na tulog. Eh baka bumaba na ang aking dugo. Kaya ito, rich in iron po yan ng bonggang-bongga. So iyan, adobong atay with egg. So sa kasi kapo, napuyat din kasi gawa ng kaba, hindi ka makatulog po kasi gawa na yung, yung kaba hindi po talaga mawawala bilang isang O F W dito sa lupang pangako. So yon, ako'y nagluto nito. Buti na lang at bago ang bago po ang kaguluhan dito, isa ko po ay nakapamili agad ng aking mga pangangailangan. So iyon. So medyo kokonti na lang yung aking ko-, ang aking kailangan sa ngayon pag ako'y nagpunta. Sana naman po ay magkaroon na ng supply, kaya supplies. Kasi walang masyadong supplies ngayon, 'di ba? Ay ang dami, ang taas ng demand and then kokonti ang supply. Kaya iyan. So nagluluto na ako at nag-ipon na ako ng mga tubig. So iyan. Mga ilang araw ko na rin itong kakainin everyone ng bonggang-bongga, 'di ba? So sa ngayon ay panglimang araw, open na po everyone yung ang D O R or yung post office o yung bangko. Open na rin po yung ibang mga tindahan ng bonggang-bongga at nakakapamili na. Medyo tahimik ngayon po ng mga ilang mga twenty-four to thirty hours, tahimik po ng bonggang-bongga. So iyon, parang normal. Nawa nga po ay talagang matapos na itong kaguluhan dito sa bansang Israel at Gaza. Dahil talagang nakakaalarma at nakakakaba. Kaya talaga ako yung nagluto nito at walang ako'y puyat ng bongga. Hindi makatulog sa kaba. Thank you so much everyone ng bonggang-bongga. And salamat sa mga nagta-, uh, nangangamusta. Ako'y nagpapasalamat kahit hindi pa naman isasahod ay talagang marami nangangamusta ng bongga. Kasi ala, akala ko naman kasi ang pangangamusta lang is tuwing sahod lamang, 'di ba? Yun lang naman, 'di ba? So maraming salamat sa aking mga kaibigan, mga naging part ng buhay ko dyan talaga. Mga kaibigan ko, kamag-anak ko, lahat dyan. Maraming maraming salamat everyone ng bonggang-bongga sa inyong pangangamusta, kung kamusta ba ako dito. So safe po dito sa Jerusalem. Pinaka-safe po ang Jerusalem ng bonggang-bongga. At talagang hindi po ako nagkamali na bumalik dito sa Jerusalem kasi yun. At saka pero nakakabahala yung po mga malapit kung tutuusin sa mismong laban ng bonggang-bongga, diba? So iyan. Ito ang aking lunch for today's video ng bonggang-bongga. Itong adobong atay ng manok with hard-boiled eggs ng bonggang-bongga. Thank you so much everyone and love, love, love.